May hacker dito. Kakainis. Kita ko kanina may hacker dito. Nonchalant na lang tayo. Bahala sila. So for today's video guys, we can't touch the color black. Kasi wala lang. Trip ko lang. Wait, na-touch ba natin color black? Wala naman black eh. Baka natin matakpakan. Tara, start na. Innocent tayo guys. Innocent! Innocent! Maraming chat. Nakikipag-away sila sa hacker. Lo! Wala bigla. Ito pala ako dito ang trip. Sa inyo guys. Oh, uy, uy, uy. Dami nakapatay. Sino kaya yun? Ito sigurong bacon. Dance. Ito siguro. Di nila pinapatay na laki. Ito siguro. Ay! Ayun ang baril. Nasa kanya palang baril. Camper siya, be. Camper. Oh, ang galing niya. Galing. Hindi kasi gumagalaw. Hindi kasi gumagalaw. Galing naman ng lalaking yun eh. Susunod guys, hindi muna ako nag-upload kasi wala lang, nabuburong ako at napapagod ako mag-upload. Sorry guys ha. Sorry sa inyo. Hindi ako makakapag-upload. Pero magpo-post ako kung bakit ako hindi ako naglalaro minsan. Okay? Innocent na naman guys. Hindi pa. Ano ginagawa ko dito? Ah! Tayong dalawa. Ay! Ba't ako? Ay! Ano ba yan? Ito kasing bacon. Kala ko murder siya. Me. Anong me? Murder ka doon. Sabi niya kasi me. Baka siya yung murder. Dance. I wanna dance, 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 dance. I wanna dance, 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 dance. Plastic baby, dance.
Wala pa yung murder. Sino ba to? Ayoko daw. Wala, ba't ako? Ano? Hindi ako murderer. Baka ako yung putokan eh. Ooh, I wanna dance, dance. Wala, hindi ka na yun. Mama ko, mama ko. Ay, ah! Buti. Kakainis eh. Natayagol ako. Parang kamukha ni Ro. Ay, hindi pala. So, the sheriff. Deserve. Ito yun ha. Ito, wala. Ba't nandito siya? Wala. Okay guys. Nafe-fling na sila. Guys, ito lang ang mga weapons ko. Pwede niyo ba ako suportahan, please? At tradean niyo din ako, please. Kasi poor lang naman ako. Gusto ko lang naman na gano'n. Ayun yung hindi ako nakakuha ng mga iba sa Christmas event. Tapos ang damot pa ng friend ko. Yung nag-upload din siya ng ano, ng videos, si Vintizi Plays PH. Ang damot niya, hindi niya ako binibigyan ng ibang ano, ng ibang knife niya or gun. Meron nga siyang godly. Innocent na naman tayo. Kakainis. My goodness. Are you the murderer? Mag ano pala kayo, mag-isip po kayo kung ano ang magiging mag-chat pala kung gusto niyo magsali po sa Roblox TV page. Hanggang mga 30 or 20 lang po ang pwede sumali. Basta kung gusto niyo po, or 50 na lang po. Kasi marami pong pwede dito magsali. Mga 4, mga 30 na lang po. Ala! Dusha! Ang dusha mo! Ang dusha! Hacker siya! By the way guys, pag ay sa part 2 naman, mag-i-English lang. Magpa-practice ako mag-English kasi hindi ako medyo marunong mag-English. Tagalog lang ang naano ko. Hacker ito oh. Kakauyam. Mag-i-English tayo. Paborito ko ang Korea pero di ako marunong mag-Korean. <laughs> Baliw. Sino to? Wala ka, binasag mo ang ano.
Buo sheriff. Dito ba ako naging sheriff tapos namatay ako? Kanina lang. Hindi ako nakapag-video noon. Kaya dito tayo sa taas. I wanna dance, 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 dance. Fantastic baby dance. Huwag tayo dito sa taas. Ay, huwag tayo sa baba pala. Kasi minsan ay meron dito. La! La! Baka murder siya eh. Nagpe-pretend lang siya na innocent siya. Ay! Di ba sabi ko sa inyo eh? Patay tuloy ako. Nagka-camper siya siguro. Guys, tingnan nyo, nag-iipon ako ng pera dito sa MM. Tamo, naka 3,000 na agad ako. Pag nakita mo to, Bintizi, bala ka dyan. Mas mauna ko sa'yo, makakakuha ko ng godly. Di kita bibigyan. Check lang. Pero pag hindi mo ako binigyan ng ibang gun mo at godly, di talaga kita bibigyan. Kala mo, Bintizi. Sa sunod pala, mag-face reveal tayo. Ay, ako. Ako mag-face reveal. Mag-face reveal ako ng tunay kong mukha. Siyempre nga, face nga eh. Tapos mag-Brookhaven tayo. Kung maglalaro lang si Bintizi. Kasi malayo bahay niya. Mas malayo bahay niya kaysa sa akin. Kaya hindi ako. Hindi ko alam kung anong ginagawa niya. Nagpasuloy-soy daw siya. Ngayon, Friday. May pasok kami. May pasok kami ngayon, pero half day lang. Kakagulat naman tong shopping to. Dance, I wanna dance. Lah, dito nagpuputokan. Ito siguro ang sheriff po. Alam ko kasi yung sheriff, di ba? Kaya pala may nagpuputok dito eh. Kakainis tong hacker na to eh. Yan, deserve. Yan kasi. Victory tuloy ang ano, murder. Kaya <laughs> gusto niya magpanalo siguro. Kakainis naman to. Please, pag nakita niyo ako, trade niyo po ako. Kasi kawawa naman po ako. Gusto ko naman po mag-ipon ng mga godlies. Katulad niyo, may mga godlies. Ito po, 125 oh. Mga 200 na nga, lampas 200. Para mga 215, ganun ang ano ko, ang friends. Baka bagong update yun nung ano, dati pa. Tama yung chat. Mga 100 na eh.
Kita niyo ba yung chat? Kasi para ko, oh, hindi, joke. Ang galing ng joke ko, pero ng joke, yun ang joke yun basta. Pero, namatay pa rin. Ah. Yan, deserve. Glitch. Patay ka dyan. Diba? La, meron pa pala. Patay dyan. La. La, di ka. Ito yung ano. Ha? Ginagawa mo. Thanks, soccer. Ano? Thanks, soccer. Bahala kayo dyan. Hindi ko papansin mga chat niyo. Please. Eh. Subscribe na kayo at i-follow nyo ako sa TikTok. Papakita ko sa inyo bukas o mamayang gabi. Di ko alam nga kung paano mag-live dito sa TikTok kasi maglalaro ako. Hindi siya Roblox. Ibang laro kasi dito eh kasi hindi ako magro-Roblox mamaya. <gasps> Oh my god, murder. Oh my god. Oh my god, murderer. Not good. Oh my god. Oh my god, murderer. Murderer talaga. Murderer, murderer. Alam ko na yung sasabihin. No! Nag-live na nga ako. Ayun pala, maglalaro tayo ng, ano, ng The floor is lava. Oh my god, ang cute. Paparkour muna tayo bago Bago magsimula ang next round, mag-a-age reveal din ako pag nag-face reveal ako. Para alam nyo kung ilang taon na ako. Kasi birthday ko September 12, 2014. Kung alam nyo ang ano ko, ang taon, kung ilan taon ako, gano'n. Next round will start in 3 seconds. Okay. Pipili na siguro. Ay, silang nagpili. Grabe talaga sila. Ay, ayan pala. Ba't ako sinusundan? Oh my God. Kukunin ko kasi yung pera. Pero ano, baka pa kasi ako mahulog. Oh my God. Oh my God, yes. Sasakyan dito, oh. Oh my goodness. Ah, nahulog. Please, tulungan niyo ako. Please, tulungan niyo ako. No, don't push me. No, push me. Don't push me. Ah, diba sabi ko sa inyo, huwag niyo ako i-push. Magpaparkour na lang nga. VIP sana. Ay, VIP. Meron palang lock. No! Hindi ko makita. Ano ba yan? Yan, tuloy.